Ako? Naka-heels na po ako niyan. Yan, isang magandang gabi po. Atin po ngayong pagsaluhan ang salita ng Lord. Samahan niyo po muna ako, basahin natin yung teksto na pagbabatayan. Matatagpuan po ito sa Mateo 7, 7 to 11. Medyo marami po tayo ngayon. Salamat sa Lord. Mateo 7, verses 7 to 11. Inyo na po bang nakita? Konti pa lang po. Yan. Atin pong basahin. Mateo 7, verse 7 to 11. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humihingi ng tinapay? Bibigyan ba niyo siya ng ahas kung humihingi ng isda? Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. Tayo po'y sandaling manalangin. Ama namin Diyos, sa gabing ito kami po ay nagpapasalamat sa iyo pong presensya mula pa lang po sa aming pag-aawitan. Salamat, Panginoon, sa paghipo sa puso ng bawat isa. Ngayon din, Lord, akin pong dinadalangin, hipuin mo rin po ang aming puso, ang aming isip, ang aming tainga, Panginoon, sa pakikinig na iyong mga salita. Gamitin mo po ako, Panginoon, maihayag ang iyong mga salita ng buong lakas at buong linaw, Panginoon, sa pamamagitan ng lakas mo. Sa iyo lamang, Panginoon, ako dumidepende. Ilagay mo po kasi yung likuran. Ang iyo pong kaningningan, Panginoon, ang makita, hindi kahinaan ang aking makita, Panginoon. Salamat, Lord, at pinagkakatiwala ko po sa iyo lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay po, ang ating pong pag-usapan ngayon, ang title po talaga ito is Panalangin at Pagtatiyaga. So, dinagdagan ko po siya. Ang title po natin ay Pananalangin at Pagtatiyaga na may kalakip na paggawa. Yan. So, ang dinidinig at tinutupad ng Diyos ang ating mga panalangin kung tayo ay matiyagang naghihintay sa kanyang kasagutan at tayo'y gumagawa ayon sa utos o salita niya. Medyo mahaba po yung aking preposition. Alam ko po ang bawat isa ay may pinapanalangin sa Lord, may hinihintay tayo, at sigurado po na meron din po siyang sagot. Ano po yung mga posibleng sagot ng Lord sa atin? Pwede po yung tatlo. Oo, hindi, at maghintay.
So, syempre, bilang tao, ang gusto natin laging sagot ng Lord ay oo. So, pag oo ang sagot ng Lord sa atin, nag-pray tayo, oo agad ang sagot niya, yun ay posible, right timing, ang motibo mo ay tama, at kailangan mo na siya. Kung hindi naman, syempre kabaligtaran, maaaring may mali sa motibo, hindi mo pa siya kailangan, at hindi pa takdang oras. Pero pag sinabi ng Lord na maghintay ka lang, ibig sabihin, posible na yung motibo mo sa una mali, and then naitatama siya. At doon, maaaring kailangan mo na yung pinagpe-pray mo, pero sabi ng Lord, teka, itetest ko muna yung faithfulness mo. Itetest ko muna kung paano ka magiging matiyaga na maghintay sa pinapanalangin mo na to. So, sino po ditong mainipin? Yan. Kala ko di ka tataas ng kamay eh. <laughs> Yan. So, sabi po ng Lord, wag daw po tayong mainip. Kasi, syempre nga, sabi ko nga, bilang tao, doon tayo lagi syempre sa oo. Pero kung tayo ay laging mag-expect ng oo sa Lord, so hindi na po tayo matututong maghintay. Di ba? Or, kung ibibigay naman lagi sa atin ng Lord yung sagot na oo, and then dumating sa punto na pinaghihintay niya tayo, mainis tayo, di ba? Kasi parang laging oo yung na-experience mo, and then biglang late now, bigla kang pinaghintay ng Lord. So parang taliwas yun sa mga nangyari before, hindi mo kaya maghintay. So yan. May tatlong bagay po na pinapagawa ang Diyos sa atin habang tayo po ay naghihintay sa kanyang kasagutan para sa ating mga panalangin. Okay, number 1 po, humingi. Humingi ng gabay o kumpirmasyon sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Di ba po pag nagpe-pray tayo, ako dati sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng sign. Di ba? Bigyan mo ko ng sign para malaman ko kung ito na ba talaga yung sagot mo. Pero minsan, mag-ingat po tayo dun sa sign na hinihingi natin sa Lord. Kasi dahil tayo bilang tao, meron tayong gusto eh. Di ba? So parang kung yung sign is hindi umaayon dun sa gusto natin, hindi natin pinapansin yon. Pero mas pinapansin natin yung mga signs na umaayon sa gusto natin. Kasi yun yung gusto natin, di ba? Pero ang the best way para malaman ang sagot ng Diyos is sa kanyang mga salita. Yan. Isa pa, nananalangin tayo. Pero pag nakikita natin parang walang nangyayari, parang walang ginagawa ang Lord, anong ginagawa natin? Tumitigil tayo sa pananalangin. Di ba? Yun. This is based on my experience din. Kaya sabi ni kapatid na Jason, sa pananalangin namin sa bahay, yun, sa bahay namin, may experience kami na parang tumigil na kami ng pananalangin, pero dahil doon, sabihin natin napahama kami, <laughs> yun, maraming nangyari. So kaya tayo, kung tayo ay mananalangin, At nakikita natin na hindi pa gumagawa ang Lord, huwag tayong titigil. Tuloy lang. Tuloy lang sa pananalangin. Pinaghihintay lang tayo ng Lord. Tinitignan niya lang kung gaano tayo maghihintay sa kanyang kasagutan. Ayan, gaya nga na sinasabi sa verse 7, humingi kayo, kayo'y bibigyan. Tapos jump ako sa 8, sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi. So kung hindi ko titigil ba kayo sa paghingi sa Lord, bibigyan niya kayo? Diba hindi? So kaya huwag tayong titigil sa pananalangin. Kung meron talaga tayong pinapanalangin sa Lord. Ayan. Ayan, isa pa, bakit tayo kailangan magbase sa salita ng Lord? Kasi kung tayo ay magbabase sa salita ng Lord, kung dumating man sa punto na meron tayong pinapanalangin, syempre may gusto tayo, hindi natin alam kung ano yung gusto ng Lord. Diba? So kung ang ibigay ng Lord is taliwas dun sa gusto mo, kung tayo ay unti-unting natututo dun sa salita ng Lord, mas madali sa ating maunawaan o matanggap kung ano man yung isasagot niya sa atin. Diba? Parang mas madali natin siyang maunawaan. Kasi the way na mag-aral tayo ng salita ng Lord, nakikilala natin siya na kaya pala ng Lord gawin ang lahat ng bagay kahit imposible. At talagang gumagawa siya ayon sa salita at sa sinasabi niya. Kaya kapag ka binigyan niya tayo ng sagot na hindi nga tama, hindi pareho dun sa gusto natin, parang, okay lang. Ito pala talaga yung gusto ng Lord para sa akin. Hindi yung magmumukmuk ka na, bakit, Lord, ba't hindi mo ito binigay sa akin? Bakit hindi ito hinihingi ko eh? Parang nagre-rebelde ka sa Lord. So, kapag tayo ay dumepende sa salita niya, mas madali tayong mag-umunawa at sure, makakapagtiyaga pa tayo sa paghihintay. Ayan, wag daw tayo mainip. Kapag tayo kasi nainip, yan nga, minsan gumagawa na tayo ng way, gumagawa na tayo ng paraan sa sarili nating lakas, na sa pamamagitan ng sarili nating lakas, o sabihin na natin na sinusunod na natin yung gusto natin, hanggang sa hindi natin nakikita, naiiba na pala yung plano ng Lord sa atin. Diba? Ayun, example ko ulit, lagi na example ni Pastora, yung pag-aasawa ng maaga, huwag kayong mainip. Aray ko. Huwag kayong mainip sa pag-asawa ng maaga. So, yun, kung mainip kayo, may iba yung plano ng Lord eh. Diba? <laughs> Parang, sorry po. <laughs> Huwag po kayo mainip kasi experience ko po talaga yan. So, minsan na pag-uusapan nga namin ni kapatid na Jason, ano siya eh, baligtad kami. Yung nag-asawa na maaga, suffer now, okay later. Pag kayo naman nag-asawa ng maayos, nakakapag-enjoy kayo, nakakapag-enjoy niyo yung singlehood niyo, and then later on, walang suffering, I mean. <laughs> Nai-enjoy niyo siya. <laughs> <laughs> Tama, tama. Wala, wala. Yung na-experience kasi namin ni kapatid ni Jason, syempre, nag-asawa kami maaga, wala kami makatrabaho, mahirapan kami sa buhay, hindi kagaya nung hindi kayo maiinip. O, di may trabaho kayo pareho. Pag nag-anak kayo, masusustain niyo yung kailangan ng mga anak niyo, di ba? So, yun lang. Huwag kayong maiinip, lalo na sa mga kabataan. At hindi lang din yun sa pag-asawa. Huwag din kayo maiinip sa mga pinagpe-pray nyo. Kasi syempre, pag nainip kayo, ano yan eh, yung bugso ng damdamin nyo, gusto-gusto ko na, gusto-gusto ko na itong gawin, gusto ko na itong makuha. Hanggang sa gagawa na kayo sa pamamagitan ng sarili niyong lakas, na hindi nyo alam, na hindi naman yun yung gusto ng Lord, di ba? So kaya ang tanging sagot lang is, manghingi kayo ng confirmation through the Bible, through the Word of God, di ba? Yan. Yun yung sa una. Eto, basahin natin yung sinasabi sa Mangangaral 3:11. Ito lang. Ay, ito pala, nakasulat na. Sinasabi sa Mangangaral 3:11, inaangkop niya ang lahat ng bagay sa kapanahunan. Ang tao ay binigyan niya ng pagnanasang alamin ng bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginagawa ng Diyos mula pa nung una. So, ibig sabihin po, ang lahat ng bagay talaga ay may right timing. Ano po? So, lahat ng nangyayari sa atin ay may takdang panahon kung kailan mangyayari. Okay po? So tayo bilang mga tao, hindi natin maunawaan kung ano yung gusto ng Lord, pero tayo bilang mga anak niya, dapat tayo ay nagtitiwala sa Kanya. Kung ano yung ibibigay niya sa atin, kung ano yung isasagot niya sa atin, tanggapin natin at magtiwala lang tayo sa Lord. So yun po yung una. Pangalawa po, humanap. Humanap ng paraan upang mapaglingkuran siya. So habang naghihintay po tayo sa sagot ng Lord, in-encourage na tayo na maglingkod. Ayan, maglingkod tayo sa Kanya. So sa bawat panalangin po kasi natin, merong pinapagawa ang Lord sa atin. Hindi man po kaya nating maglingkod kagaya ng yan, pagpipreach, pagpapaawit. Marami pong bagay para tayo makapaglingkod sa Lord. Gaya po ng example, pag-assist sa outreach, lalo na sa mga bata. Pangalawa po, dito paglilinis sa church, or pag-usher, or pag-welcome, pagkuha ng attendance. Marami, marami pong bagay, marami pong gawain kung saan pwede tayo maglingkod sa Lord. At yung paglilingkod na yun po, lalo kung best yung binibigay natin sa Lord, hindi man po tayo marunong sumayaw, umawit nga po, o magsalita, pero yung ginagawa natin para sa Lord ay best. Sure po, 100% ang blessing po na pinapanalangin natin ay susunod na. Nakahanda na ng Lord yan.
Ayan, ano man daw po yung ginagawa natin, kung kaya nga po natin gawin ito sa best na kaya natin, kahit hindi po nakikita ng kapatiran natin o kahit hindi po napapansin ng kahit sino man, pero ang Lord po ang nakakakita. Sure po, tayo po ay may gantimpalang makakamit galing sa Lord. Di ba po? Mamamangha ka na lang sa pwedeng gawin na o ibigay ng Lord kung makikita nga niya na matyaga ka naghihintay, at the same time naglilingkod ka sa Kanya. Ano po? So yan, chine-challenge po ang bawat isa sa paglilingkod. Yun po yung pangalawa. So, simple at direct to the point na paglilingkod sa Lord. Pangatlo po, kumatok. Kumatok sa puso ng kapwa. Yan, dito tayo ngayon magkakatalo. Ito pong pangatlong punto na to, eh, hinati ko po siya sa tatlo din. So, sino po ba yung kapwa? Kaya po, para tayo daw po muna ay hindi dapat maging people pleaser. Tayo po dapat ay God pleaser, people lover. Okay? So, yung kapwa natin. So, dapat mahal natin yan. Una, sino ba yung kapwa na sinasabi dito? Una pong kapwa natin is yung mga hindi nakakakilala sa Lord. So, ina-encourage po ng Lord na tayo ay mag-mission kahit nasan po tayo. Kung tayo po ay mga estudyante sa school, kung tayo po ay may trabaho sa opisina, or kahit saan man po tayo pumunta. Ito po, personally, yan po yung fear ko, yung mag-share sa iba ng salita ng Lord. Even, alam ko naman kung paano ako binago ng Lord nung nakilala ko siya. And then one time, nagkaroon tayo ng medical mission dito sa Bucana Elementary School. Yun, dun parang ano, talagang parang may tumutulak na na hindi na pwedeng pigilan. Mararamdaman mo naman yan eh, pag talagang tinutulak ka na mag-share or kahit yung mag-pray. Ayan, nakwento ko nga sa kapatid na Jason nung one time. Meron kaming kasamahan, may sakit sa puso yung anak niya. Tapos parang ang galing ng timing ng Lord. Eh, meron kami tinatawag na resting area sa office. Niyaya ko siya. Diba, te, halika, mag-resting area tayo. Without, parang wala lang. Kasi medyo inaantok ako, inaantok din siya. Sabi ko, tara, mag-rest muna tayo for 30 minutes doon sa resting area. And then, nagkakwentuhan kami, ganyan nga, nakwento niya yung nangyari sa anak niya. And then, palabas na kami ng resting area. Parang ano, <laughs> tinutulak na ako. Pag-pray mo siya, pag-pray mo siya. Parang may gumaganon sa akin. Eh, nakalabas na kami, nandun na kami sa pantry. Tapos pinigilan ko na siya. Sabi ko, te, pray muna tayo, pagpa-pray kita. Pag ang Lord ang kumatok sa puso niyo, hindi niyo na yun mapipigilan.
So, kaya tayo din dapat kumatok din tayo sa puso ng iba. Ngayon, sa mga hindi nakakakilala, kahit hindi natin kakilala, just a simple sharing of our experiences on how did God change our lives. Kayang-kaya natin mag-share. Kahit sa atin na mismo nanggaling kung paano talaga tayo binago ng Lord from ganitong belief to ganito, paano niya nabago yung buhay mo from ganitong level to ganitong level, anong nangyari, anong ginawa ng Lord. For sure, matatouch mo yung puso ng taong yun. Tsaka yun yung pagpe-pray. Isa yun. Yung pag pinagpe-pray mo isang tao, napakalaking kagaanan nun kasi. Kahit tayo naman, di ba, nakaka-experience tayo, nagpapapray tayo, nagme-message tayo sa mga kapatiran natin na nagpapapray tayo. Malaking bagay yun. And then yung pangalawang kapwa is tayo, kapatiran natin. Ang tinuturo ng Lord sa atin, paano tayo kakatok sa puso ng kapatiran natin, maging magandang halimbawa tayo sa bawat isa. Diba? So tayo ay magkakapatid. Hindi na uso yung mga na OP. Hindi na uso yung hindi kasali. Yan. So ang dapat natin pinapakita, paano natin tinatanggap, paano natin tinitignan ng ating kapwa ng walang paghusga, na pantay na pagtingin. Yun yung sa atin bilang magkakapatiran. And then yung isa, ito naman, both na to, yung isang hindi pa naniniwala, wala pang paniniwala sa Lord at yung sa kapatiran. Ito, hindi lang daw sa pagbabahagi ng salita ng Diyos tayo pwedeng kumatok. Makakatok sa puso ng bawat isa, ngunit sa pagtulong din, sa bukas na pagtulong. Kasi, paano ka i-bless ng Lord kung yung puso mo selfish? Yung puso mo sa sa'yo lang nakapokus. Di ba? Hindi lang to sa material, pati din sa pagpe-pray nga. Paano ka didinggin ng Lord kung ikaw mismo hindi mo marunong ipag-pray yung kapatid mo? Hindi mo man yan kakilala, hindi mo man yan kapatiran. Pag hindi ka marunong pray sa kanya, sa tingin niyo, didinggin kayo ng Lord? Lagi lang sarili niyo, Lord, bigyan mo ko ganito, Lord, gusto ko ng ganito, Lord, bigyan mo ko malaking bahay, magandang sasakyan. Lord, sana ganun, makilala ko sa church. Kahit mga simpleng ganun. Focus ka lang sa sarili mo. Sa tingin niyo po, didinggin kayo ng Lord. Ngayon nga po, paano kayo i-bless ng Lord kung wala ka ng ibang hiniling, kundi para lang sa'yo? At hindi ka rin marunong mag-share. So, yun.
Kahit sa simpleng bagay na pwede nating i-share sa ating mga kapatiran o sa hindi nga man po natin kakilala, humihingi ng tulong sa atin, dapat po tayo bukas sa pagtulong. Lalo kung capable po ha. Hindi ko naman po sinasabing tumulong tayong lahat. Pero kung capable ka talaga, may kakayahan kang tumulong, tumulong ka. Pero kung talagang ikaw din ay nangangailangan, ay nakikita na yun ng Lord, naiintindihan na yun ng Lord. So yun po. Kaya kung tayo po ay may mga pinapanalangin, so mayroon po tayong tatlong kailangan gawin. Una, humingi ng gabay sa kanyang mga salita, humanap tayo ng paraan upang mapaglingkuran siya, at kumatok tayo sa puso ng ating kapwa. Pero hindi po natatapos na dito ah. Kung gagawin po natin yung tatlong bagay na yun, for sure po, ibibigay ng Lord sa atin yung blessing na hinihingi natin. Pero hindi na po tayo titigil doon. Baka naman po pag binigay na ng Lord yung blessing natin, eh, mag-stop na rin tayo, di ba? So parang pinapakita lang natin na talagang selfish tayo at yung sarili lang natin ang inisip natin. Tuloy-tuloy lang po tayo. Tuloy-tuloy tayo mag-aral ng salita niya, tuloy-tuloy tayo maglingkod sa Kanya, at tuloy-tuloy po natin katukin yung puso ng ating kapwa. Ano po? Yan. Salamat po sa Lord sa kanyang mga salita. Tayo pong lahat ay manalangin. Yes, Lord, sa gabing ito, salamat po sa iyo pong mga salita na amin pong narinig, amin pong nawa manamnam, Panginoon, ang iyong mga salita sa gayon, sa bawat araw ng aming buhay, ito po ay aming magamit. Ito po, Panginoon, ay lagi namin baunin sa bawat araw ng aming buhay, Panginoon. Salamat at alam ko po pagpapalain mo bawat isa sa mga nakinig, lalo't higit, Panginoon, sa mga gagawa nito. Kaya Lord, kayo pong bahala sa bawat isa at tinataas ka po namin sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.